Nakatakdang magsampa ng mga kaso ang Department of Justice laban sa mga judge na nagpalaya sa foreign POGO employees na naaresto sa Las Piñas nitong nakalipas na Hunyo dahil sa pagkakasangkot umano sa human trafficking operations. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, apat sa mga korte sa Las Piñas ang nagkaloob ng habeas corpus petitions. Dagdag pa ni Remulla, inatasan na niya ang Bureau of Immigration na magsampa ng nararapat na kaso laban sa mga judge na nagbigay ng naturang habeas corpus petitions. Paliwanag pa ng kalihim, ang ibig sabihin daw nito ay binabalewala nila ang hurisdiksyon ng Immigration Bureau ng Department of Justice pagdating sa mga iligal na gawain ng mga foreign nationals sa bansa. Ayon kay Remulla, nasa 600 foreigners ang napagbigyan sa kanilang petisyon. Sinabi naman ni Attorney Christian Vargas, legal counsel ng Shenzhou Network Technology, na i-verify niya pa raw ang datos dito, pero ang habeas corpus anya ay may basbas ng korte. Pinabulaanan din ni Vargas ang mga paratang tungkol sa human trafficking at iba pang iligal na aktibidad sa naturang POGO service provider at iginiit na lehitimo ang negosyo ng kumpanya. Matatandang nitong June 27, nagsagawa ng search warrant ang mga otoridad kasunod ng human trafficking sa compound ng Shenzhou, kung saan iniulat ng mga pulis ang nasa 1,500 na mga Pilipino at nasa 1,000 ring mga foreigner ang nasa klolohan. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.